Ngayong araw ay papunta nga ho kami ni tatay sa bundok at kami nga ho ay mag-aabono. Medyo malakas nga ni ho yung ulan din sa amin kagabi kaya kami mag-aabono ng mga lansunisan at rambutanan. May ilang araw na nga rin nga ho nag-aulan din sa amin tuwing gabi kaya medyo basa-basa na nga rin nga ho din yung mga lupa. Buti na nga lamang nga ho at nag-aulan din sa amin tuwing gabi at nadidiligan nga ni nga ho yung mga halaman. At hindi nga lamang nga ho yung mga halaman kundi nga ho pala yung mga puno ng mga tanim-tanim namin din. Inagahan na nga rin nga ho namin ang punta din para maaga nga rin nga ho kaming matapos. Medyo matagal na nga rin nga pala rin napaabono sa amin eh kaso nga ni hindi nga ho namin magawa at gawa nga ho hindi pa nag-uulan. Kailangan pati pag mag-abono ay nababasa nga ho ng ulan o nadidiligan na rin mga puno din eh. Gawang pag inabonohan nga ho namin na rin na mainit ay malalanta nga ho yung mga puno. Sa sobrang init baga naman nga ho ng panahon tas aabonuhan mo pa ay di lalo man din nga ho malalanta yung mga tanim. Gaya nga ho na sabi ko kanina, ang inaabonohan nga ho pala namin din na rin nga ho pala mga sinturis, rambutan, lansones, kalamansi at kahit ano nga ho mga tanim din. Hindi man nga po pala rin aming lupa pero kami nga ni po pala yung inapag-intindi na rin. Si tatay nga ni po pala nag-intindi din na pagpapataba sa pagtitiba nga ho ng mga saging. Dahil yung may-ari nga ho pala na ring lupa ay nasa Maynila. Medyo may kalakihan nga rin nga ho rin inaabonohan namin kaya napagtulungan nga ho namin ari ni mama at ni tatay. Naabutan pa nga ho kami din ng ulan ay akala ko nga ni nga ho ay malakas pero tumila din nga ho agad. Kakaunti na nga lamang nga ho aring inaabonohan namin at naandini na nga ho pala kami sa may padulong bundok. Madali nga lamang nga ho pati mag-abono at asabog mo nga lamang nga ho pala sa mga tanim dini. Hindi nga po pala masyado namin inasaboy sa malapit nga po pala sa puno aring abono at gawa nga ni po pala yung abono ay medyo mainit nga ni. Medyo may kaunting agwa doon sa pinakang puno para hindi nga ho malanta yung mga tanim. Kaya nga ni po pala rin inaabonohan namin ay para nga ni po pala tumaba at gumanda rin mga tanim dini. At fast forward na nga ho at arina at tatapos na nga rin nga po pala kami dini sa pag-aabono. Pagkarating ko nga ni pala dini kanina ay nakita ko nga ho pala rin mga tanim dito na langka at anong lalaki nga ni ng bunga. At bago nga ni po pala kami umuwi ay nagtiba nga po pala muna dito sina tatay ng saging at meron nga ni po pala magugulang na. Mga ilang buwig nga lamang nga po pala natiba nila dito at pagkatapos noon ay lumakad na nga rin nga po pala kami papunta dun sa may kangga. Sa tuwing napunta nga ho kami din sa bundok ay lagi nga ho kami nakakapagtiba din ng saging at nakakakuha ng mga gulayin. Ay mapapasabi ka na lamang man din nga ho na pumunta ka na walang dala pag uwi ay may dala. Ay garni nga ho talaga kapag nakatira ka sa probinsya. Pag nandini ka nga ni sa probinsya ay maghahagilap ka lamang ng mga gulayin tas pag uwi mo ay di may agulayin ka man din. Ay di yun nga ni at kumuha nga rin nga pala din si mama ng kaunti nga ho pala mga gabi. Nakakatuwa nga ni po pala din na rin mga tanim na kalamansi at anong bababa nga ni nga ho ng mga puno. Tas tingnan nyo pa nga ni at yung mga bunga nga ni po pala anong bababa. Ay di yun nga ni at tumitas nga lamang nga ho pala kami din ng mga ilang buo para may pang-asim man lamang sa bahay. Nanguha nga rin nga po pala din si mama ng isang buong langka at para daw nga ho may panggulay kami mamaya. Pagkatapos nga namin makakuha din ng mga gulay na inayos na nga rin nga pala rin mga napanguha namin din sa may kangga at kami malakad na din. At fast forward at pagka-uwi ko nga ho pala din sa bahay ay alutuin ko na nga po pala rin pinalambot ko na karne kanina. Ang Lutuin ko nga ni po pala para sa aming pang-ulam ngayon tanghalian ay ari nga po palang nilagang karne ng baboy. Ay diyan nga ni at naglagay na nga rin nga po pala ko dito ng mga pampalasang sangkap, asin at paminta at aring Knorr pork. Ay diyan nga ni at tinakluban ko nga ho pala muna ari para pakuluin muna. Ay diyan nga ni at habang inapakulo ko pa nga ho aring inaluto ko din eh, ayan nga ni po pala tinugasan ko muna din aring mga plato. May ibang ginagawa nga ni po pala yung mga kapatid ko din eh, kaya ako na rin nga ho pala ang naghugas. Ay kesa nga ho naintayin ko pa nga ho sila na matapos sa kanilang inagawa, ay di ko mamaya pa nga ho sila matapos, ay di mamaya pa rin ari ahugasan. At dahil wala rin naman nga po pala akong ibang inagawa, ay di ako na nga rin nga po palang napakana din na maghugas. At nung medyo kumulo-kulo na nga ni po pala rin inaluto ko, ay nilagay ko na nga rin nga po pala din aring patatas. At maya-maya nga ho ay nilagay ko na nga rin nga po pala din aring repolyo. Konting pagpapakulo na nga lamang nga ho na rin ay pwede na nga rin nga po pala rin hanguin. At nung luto na nga ni po pala diyan yung nilagay kong gulay, ay pinatay ko na nga rin nga po pala diyan yung apoy dahil luto na nga ni. Pinapuntahan nga rin nga po pala sa akin ni Mama Dini sa looban aring naiwan nila na balatong para maibilad mamaya kung mainit daw. Namitas nga ni po pala sila kahapon at ari nga po pala yung ibang nakuha nila. Medyo madami-dami pa nga rin nga ho talagang pitasin doon na balatong ay hindi nga ho talaga mayari-yari. Sobrang lakas nga rin nga ho talaga ng ulan pala din kagabi at tingnan nyo naman nga ho at talaga ng kaunting tubig aring sapa. Ay kaso nga ni aring nalagyan nga lamang nga ho ng tubig ay aring lubluban lamang ng kalabaw. At pagkatapos ko nga palang makuha diyan yung balatong sa looban ay lumakad na nga rin nga po pala ako diyan pauwi. Nagpunta nga rin nga po pala ako ngayon din sa bayan at ako nga ni po pala ay magapa-adjust ngayon ng aking brace. Nagpasama nga rin nga po pala ako din kay Usang para may kasama nga ni po pala ako din. Sakto pagkarating nga ho pala namin din ay wala nga po palang ibang nagapa-adjust kaya ako'y sinalang na rin agad. At fast forward at pagkatapos nga po pala namin din sa clinic ay lumakad na nga rin nga po pala kami ni Usang pauwi. Bandang alas 5 na nga ho rin ng hapon at naandini nga ho pala kami kina Usang na bahay at asamahan nga po pala namin si Dayan at adalhin nga po pala ni mga visual niya sa school. Dahil bukas nga ni po pala yung kanyang final demo ay kailangan na nga po pala dalhin na rin mga gamit niya para bukas. Malapit nga lamang nga ho pala rin pinagdala namin at dini nga lamang nga po pala rin sa may barangay din laang namin. Pero gumamit na nga lamang din nga po pala kami dito ng sasakyan para mabilis nga rin nga po pala kaming makarating. Ay siya nga dito na nga lamang nga ho pala muna ang ating video ngayon at tatulungan ko pa nga ho din si Dayan magpasok na rin mga gamit niya. At yun lang naman nga po pala muna ang ating mga fast forward ngayon. Salamat nga po pala sa inyong panonood. God bless.